Guys, may nakita akong ahas na ano guys, oh. Maliit. Yan, nasa puno ng ano. Nasa puno ng niyog. Ayan oh. So, yan. Nabigla ako guys. Yan oh. Parang gusto niyang mag ano. Takot ako dito ah. Maliit lang pero takot ako. Eh. Parang gusto niyang ano guys. Ayan oh. Gusto niyang bumaba siguro. Baba ka dyan. Baka lumipad yan guys. Baka lumipad no. Takot naman no. Yan. Baka lumipad. Takot tuloy ako. Dito tayo daan. Dito sa likod. Puntahan natin dito sa likod. Yan, sumunod siya. Yan, sumunod. Tiningnan niya ako dito. Saan na yun? Yan oh. Yan siya. Yan. Gumalaw na. Yan, gumalaw siya. Baka bumaba yan. Yan oh. Sabi guys no, maka ano pa siya sa puno ng ano, niyog. Saan na yun? Ayun. Ayun, yan siya. Yan siya. Baka mag ano to guys. Katakot to. Yan oh. Yun. Iba yung ano niya guys, yung kulay niya. Yan. Natakot tuloy ako. Ay, may isa pa doon sa taas. Ayun. May isa pa doon sa taas. Hindi makita. Siguro baka yan yung ano niya hinahabol. May isa pa doon sa taas. Ayun, yan, yan. Bumaba na. Ayun. Ayun na siya guys.
Yun. Yung isa na sa taas, baka mahulugan tayo. Yun. Yun, wala na. Yung isa na sa taas to guys. Yun oh. Yun. Hindi makita. Blurred. Agis nila to yun oh. Nasa ano, yun. Baka yung isa yung hinahabol niya. Patakot naman.